Hello mga Meg! Welcome po sa channel Usapang Sikat. Sa video na ito ay makikilala niyo ng lubusan ang isang actress na si Ria Atayde at makikilala niyo rin ang kanyang mga kapatid at ang isa niyang kapatid sa mother side. Malalaman niyo dito ang mga lalaking na-link sa kanya, sino kaya sa kanila ang kanyang nakarelasyon at ang nagpapatibok sa kanyang puso ngayon. Malalaman niyo rin dito kung kailan at saan siya nagsimula sa kanyang karera at ano kaya ang kanyang negosyo na naipundar. Pero bago natin ipagpatuloy mga Meg, please click the subscribe button and notification bell. Thank you! Ang isang Filipino actress na si Ria Atayde na may tunay na pangalan na Maria Sofia Campo Atayde ay sinilang noong March twenty-three, nineteen ninety-two sa Mandaluyong. Siya ay nakapag-aral sa Saint Pedro Poveda College at sa De La Salle University, kung saan kumuha siya ng kursong Communication Arts at nag-graduate noong June two thousand fourteen. Si Ria ay anak na isang veteran actress na si Sylvia Sanchez at ng isang businessman na si Art Atayde. Siya ay may tatlong kapatid na sina Arjo, Gela at Savi, at may isang kapatid rin siya na anak ng kanyang inang si Sylvia sa ibang lalaki noong seventeen years old pa ito, na ang pangalan ay Pia Marie. Ang kanyang kapatid na si Arjo ay isang aktor at politician bilang representative ng first District ng Quezon City. Ang kanyang kapatid na si Gela ay isa sa rising stars ng Star Magic kung saan makikita siya sa kanyang unang pag-arte sa seryeng Senior High at magaling rin siyang sumayaw kung saan nagrepresent sila sa Pilipinas sa two thousand twenty-three World Hip Hop Dance Championship. At ang kanyang bunsong kapatid naman na si Savi ay isang modelo ng mga damit ng isang global retail brand dahil sa cuteness at charm nito. Alam niyo ba mga Meg na si Ria may dugong Spanish at American dahil ang grandfather at grandmother niya sa father side ay parehong may Spanish blood at ang grandfather naman niya sa mother side ay may American blood. Siya at si Colleen Garcia ay third cousins pero parang mas close pa sila sa totoong magkapatid. Siya ay naglalaro ng tennis at mahilig mag-swimming. Ang favorite show niya ay The Marvelous Missus Maisel and Beef. Ang favorite book niya ay The Silent Patient. Siya ay obi sa drag racing franchise. Ang pampatulog niya na palabas ay American television sitcom na Friends na pinanood niya palagi. Mahalaga para sa kanya ang oras, kaya palaging eksaktong oras siyang dumating, lalo na kung may taong involved. Siya ay may photic sneeze reflex kung saan mag-sneeze siya kapag tumingin siya sa anumang source of light. At dahil ang daming humahanga sa kanya, kaya maraming nakafollow sa kanya sa kanyang Instagram kung saan may mahigit one point three million followers siya.
Ngayon ay kilalanin naman natin mga Meg ang mga lalaking na-link sa kanya at sino sa kanila ang kanyang nakarelasyon. Ford Valencia. Si Ford ay dating member ng Boyband P H. Sila ay nagsimulang nag-love team noong two thousand eighteen sa Once Upon a Time Presents Officially Yours. Kaya naging usap-usapan na naging sila. Pero inamin ni Ria sa isang panayam noong two thousand nineteen na sila ay magkaibigan lamang. At ibinunyag din niya na dati niya itong manliligaw. At sabi din ng aktres na focus lang muna siya sa kanyang sarili sa panahong ito at hanggang getting to know each other lang sila. Dominic Roque. Si Dominic at Ria ay matagal na magkakilala, simula ten years old pa lamang siya dahil magkaibigan ang ina ni Ria na si Sylvia at ang tita ni Dominic na si Beth Tamayo. Si Dominic ay malalapit na kaibigan ni Ria at kanyang kabarkada, kaya nagkaroon sila ng isyo na naging sila. Itinanggi ni Ria na may namagitan sa kanila dahil para magpinsan at magkapatid lang sila. At hindi pa siya handa na pumasok sa isang relasyon sa panahon na yun dahil focus muna siya sa kanyang pag-aaral. J M De Guzman. Inamin ni Ria na sobrang close ni J M sa kanyang ina dahil magkasama sila sa kapamilya teleserye kung saan mag-ina ang papel nila. Sa isang hapunan ay nakita si J M kasama ang pamilya ni Ria, kaya akala ng marami na bahagi na ng pamilya Atayde si J M at nagkaroon ng chismis na si Ria at J M ay may relasyon. Pero sabi ni Ria na magkaibigan lang sila ni J M. Jake Ejercito. Si Ria at Jake ay nag-repost sa Instagram story sa kanilang account ang ipinost ni Alora Sasam noong August two thousand twenty-two na sweet photo nila kung saan hinalikan ni Jake si Ria. Si Jake, Ria at Alora ay laging magkasama dahil may pinagsamahang proyektong ginagawa kaya laging magkasama ang tatlo. Tinutukso ni Alora noon si Jake at Ria sa isa't isa dahil pareho naman daw silang loveless sa panahon na yon at sila ay magkaibigan lamang. Joshua Garcia. Nagsimula ang espekulasyon na may namagitan sa kanilang dalawa kasunod ang paglitaw ng mga larawan nila sa social media na lagi magkatabi. Kaya tinutukso sila na bagay raw sila. At sabi ni Ria na komportable at close siya kay Joshua, pero nilinaw nila noong January two thousand twenty-two na walang namagitan sa kanilang dalawa at magkaibigan lamang sila. Zanjoe Marudo. Si Zanjoe at Ria ay matagal nang magkaibigan kung saan ang kanilang pagkakaibigan ay nauwi sa pag-iibigan.
Naging usap-usapan na nagsimula silang nag-date noong August two thousand twenty-two. Noong October two thousand twenty-two ay ibinuking ng ina ni Ria na si Sylvia na silang dalawa ay nag-date na at nanligaw si Zanjoe kay Ria. Pero noong January two thousand twenty-three lamang kinumpirma ni Zanjoe sa isang panayam na may relasyon sila ng aktres na si Ria. Inilarawan ni Ria na ang relasyon nila ng aktor ay easy at comfortable kahit na ten years ang kanilang age gap. At si Zanjoe raw ay very easy to get along with. At marami nagsasabi na sana ay sila na ang magkatuluyan dahil bagay talaga sila. Tungkol naman sa kanyang karera, siya ay nagsimula noong two thousand fifteen kung saan lumabas siya sa comedy drama television series na Ningning sa A B S C B N na kanyang first ever show. At gumanap siya ng minor role sa seryeng ito bilang Teacher Hope na guro ni Ningning. Pagkatapos ng matagumpay ng pagganap sa Ningning, ay naging isa siya sa cast sa Lenten Special Week ng It's Showtime. Siya ay makikita sa serye na ang episode ay pinamagatang The Wedding bilang si Sheila. Sa kanyang pagganap sa long-running drama anthology series na Malaala Mo Kaya noong two thousand sixteen, sa episode na pinamagatang Puno ng Mangga, ay nakatanggap siya ng award bilang Best Female New T V Personality dahil sa kanyang galing sa pagganap sa kanyang role dito. Noong two thousand sixteen, ang aktres ay lumabas rin sa episode ng Ipaglaban Mo at sa Once Upon a Time miniseries na Holy and Mau matapos gumanap ng ilang papel ng heavy drama. Noong two thousand seventeen ay nagkaroon siya ng bigger acting challenge sa fantasy television series na My Dear Heart sa A B S C B N. Noong two thousand twenty, siya ay isa sa host ng Chikabi sa T V kung saan kasama niya sina Pauleen Luna at Pokwang, pero under contract pa rin siya sa Star Magic. Ang kanyang mga pelikula ay Can We Still Be Friends, The Girl in the Orange Dress, The House of Us, at Love or Money. At ang kanyang mga T V shows naman ay Halik, Hi, Parasite Island, Money Lineals, Viral Scandal, Missus Piggy, Cattleya Killer, at marami pa siyang mga T V shows. At ngayon ay makikita siya sa drama romantic thriller series na Nag-apoy na Damdamin bilang isa sa main cast. Si Ria ay isang C E O at president sa Nathan Studios kung saan itinatag niya ang kumpanyang ito kasama ang kanyang pamilya. Ang pangalan sa studio na Nathan ay nagmula sa pangalan ng kalye kung saan sila kasalukuyang nakatira. Ang studio ito ay gumagawa ng mga serye at mga pelikula at ito ay gumagawa ng mga proyekto tulad ng Cattleya Killer, Missus Piggy, Tupac, Monster, Silent Night at iba pa. Hanggang dito na lang muna mga Meg at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Thank you and God bless!